Mula sa programa ng gobyerno sa pamamagitan ng Department of Agriculture ay nagkaroon ng National Year of Rice noong nakaraang taon at ito ay nadugtungan pa ng proyektong Be Riceponsible Campaign na isinusulong ngayon ng philrice, kung saan binigyan ng focus ang maraming bagay ukol sa pagkamit ng kasapatan ng bigas sa bansa at ang pinakahangarin ng campaign ng Be Riceponsible ay huwag magsayang ng bigas. Ayon kay Jaime Manalo IV, ang head ng DevCom Division sa philrice, na madami ang nagsasayang ng bigas kung kaya may mga data ang Food and Nutrition Research Institute na nagpapatunay na bawat Pilipino ay nagsasayang ng 2 kutsarang kanin araw-araw.
Kasi marami nagsasayang at yun nga, may mga data ang Food and Nutrition Research Institute na bawat Pilipino ay nagsasayang ng 2 kutsarang kanin <clears throat> araw-araw.
Maraming taon na ang pinapakalat ang ganitong gawain katulad ng Zero Rice Wastage o tinawag nila na Save Rice, Save Lives movement sa buong Pilipinas. At hanggang ngayon ay hindi pa rin tumitigil ang philrice sa pagkampanya sa ating mga kababayan sa pagpapahalaga sa bawat butil ng bigas. Dagdag pa ni Manalo na binibigyang diin ngayon ang pagkain ng brown rice na itinuturing bilang masustansyang bigas dahil ito ay mayaman sa antioxidants na mabuti para sa mga taong may diabetes at panglaban sa iba pang mga sakit.
Brown rice, of course, is really healthy. Marami siya, okay siya sa mga may diabetes, pang-fight sa maraming sakit.
Sa paggawa naman ng brown rice ay pili lamang ang variety ng bigas na maaring gawing ganito tulad ng 160 to 18 Mestiza 1 at iba pa. Ayon naman kay Engineer Artemio Vasallo, ang Division Chief 3 ng Business Development Division ng philrice, na limitado lang ang pagbebenta ng brown rice dahil ito ay parte lamang ng promotion at ginagamit nilang makabagong teknolohiya sa bigas.
Limited yung naseservisyohan namin kasi hindi naman yun yung main mandate namin. Ayun, pwede lang kaming mag-promote, mag-develop ng mga technologies.
Kapartner din ang DOH o Department of Health sa programang ito at iba pang private and public na mga organisasyon. Ang PhilRice din ay bumuo ng mga storage para sa iba't ibang breed ng bigas at hindi rin biro ang pag-aalaga dito dahil hindi lahat ay pare-pareho ng temperatura upang tumagal ang bigas dahil mas madaling masira ang mga ito.
Pinupromote din namin na halimbawa, it is better to store. Mas maganda mag-imbak ka na lang ng palay kaysa mag-imbak ka ng bigas.
Payo pa ni Engineer Basalio na mas mainam maimbak ang palay kaysa mag-imbak ka ng bigas. Isa pang campaign ng PhilRice ang Gusto Naming Milyonaryo Kayo. Ito naman ay para sa mga magsasaka upang magkaroon sila ng sapat na income. Binigyang paliwanag naman ni Dr. Ronan Zagado, isang Senior Science Research Specialist ng Development Communication Division o DevCom ng PhilRice, kung ano ang ibig sabihin ng konsepto ng nucleus na nais nilang ipakilala sa isang komunidad.
But this time, ang gagawin namin, it's going to be a system-based na halimbawa in a community, ang goal namin is to establish a community of enterprising farmers. Instance, if you have a nucleus that would serve as a service provider, Matutulungan sila.
Dagdag pa nito na target nila sa taong ito na maipakilala ang PhilRice na hindi lang bilang R&D institution kundi maging service provider para sa mga magsasaka.
Ano yan? Well, ang initially, ang target namin this year is alam yung PhilRice, ma-establish namin yung PhilRice na hindi lang siya R&D institution but will eventually become a service provider for the farmers.